Sa pabili! Yay! Yay! <laughs> Ang galing ah! Nakakatayo ka na mag-isa? Galing ah! Opo. Opo. Ibalita mo kay mama. Tsaka kay papa. Anak. Shh. Pati kay mami. Pati kay daddy. Abo, abo, pasikat! Abo, pasikat! Abo, pasikat! <laughs> Ang galing! Yay! Natutuwa lang po ako kasi kahit pagod ako, nakita ko na lang siya ganyan, tumatawa sa akin. Akala ko kung anong ginagawa niya, pala ganyan yung ginagawa <laughs> niya. Ang saya, cute. Thank you, Lord. Thank you, Lord po. Bye-bye! Bye-bye ka, anak. Li, masungit ka pa din. Alam mo yun. <laughs>